Isang poison specialist at dating doktor sa isang sikat na klinik ang inakusahan ng panlalason sa kanyang asawa. Pagkatapos ay gustong ipakremate ang asawa at agad na kinuha ang life insurance policy nito. 3 araw lamang matapos mamatay ang kanyang asawa ay di umano'y nagkaroon agad ito ng kasintahan at dinala pa sa kanilang bahay. Alamin natin kung bakit nagawa ni Dr. Connor Bowman na lasunin ang asawa. Si Betty Bowman ay pinanganak sa Wichita, Kansas at graduate ito ng kanyang high school sa Bishop Carroll High School taong 2009. Pagkatapos ay kumuha ito ng kanyang pharmaceutical doctorate sa University of Kansas taong 2017. Mula pagkabata ni Betty ay pangarap na niya ang maging isang pharmacist. Nagtrabaho ito sa Mayo Clinic sa Rochester. Ayon sa isang pharmacist na nagtraining kay Betty ay napaka-hardworking at dedikado niya sa trabaho at makikitang gustong-gusto niya ang kanyang ginagawa. Nakilala niya ang lalaking naging asawa niya, si Dr. Connor Bowman, na graduate din sa kaparehong university at kaparehong taon kung kailan graduate si Betty. At nung graduate si Connor ay nanatili ito sa university para mag-aral ng kanyang MD habang nagtatrabaho bilang poison specialist. Na-engage ang dalawa noong December 2019 at madaming bumati sa magkasintahan nung nag-propose si Connor kay Betty. Ang mga kaibigan at pamilya nila ay parehong masaya din para sa dalawa. At dahil pareho ang larangan ng kanilang trabaho ay pareho ang kanilang mga layunin sa buhay. Regular din silang nagdo-donate sa mga fundraisers at ibinabahagi nila pareho sa kanilang mga social media ang mga impormasyon tungkol sa mga foundation na kanilang sinusuportahan. May 31, 2021 ay kinasal si Betty at Connor sa Independence, Missouri. Nag-honeymoon sila sa Hawaii para isakatuparan na din ang pagkahilig ni Betty na bumiyahe sa iba't ibang lugar at bansa. Nakapunta sila sa Chicago, New York, the Grand Canyon, Iceland at sa the Caribbean. Walang duda na mas marami pang gustong mapuntahan si Betty kasama ang kanyang asawa. Lumipat ang mag-asawa sa Rochester at parehong nagtrabaho sa Mayo Clinic. Si Betty ay naging operating room pharmacist at si Connor naman ay sa internal medicine resident. Ang Mayo Clinic ay isa sa mga pinakakilalang medical center sa mundo. Mayroon itong 3 campus sa buong US, sa Phoenix, Arizona, Jacksonville, Florida at sa Rochester, Minnesota. Ang kanilang residency program ay napaka-competitive at lubos na iginagalang. Ang paglipat ng mag-asawa sa Rochester nagbigay sa kanila ng daan para magkaroon ng mas magandang opportunity kahit na naiwan nila ang kani-kanilang pamilya sa Kansas. Isa sila sa mga batang mag-asawa na gustong i-explore ang mga bagay-bagay na magkasama. Ngunit ang masaya at matagumpay na mag-asawa na madalas mag-post sa kanilang mga social media ay malapit nang sumailalim sa nakakagambalang mga pagbabago.
Napag-alaman na magkahiwalay ang bank accounts ng mag-asawa dahil sa utang ni Connor. Napag-usapan na nila ang tungkol sa utang at ang paglipat nila ng state at pagtrabaho sa Mayo Clinic ang naisip nilang paraan para maayos ni Connor ang problema sa pera. Ang pagiging financially unstable nila ay maaaring dumagdag sa normal away ng mag-asawa. Ngunit kahit ang mga kaibigan nila ay walang nakikitang problema sa mag-asawa. Kahit ang kanilang mga kapitbahay hindi nakakarinig na kailanman na nag-away o nagsigawan ang dalawa. Paminsan-minsan ay nakikita si Betty ng mga kapitbahay na naglalakad sa labas kasama ang kanyang aso. Mahal na mahal ni Betty ang kanyang aso at makikitang isa ito sa nagbibigay ng saya sa kanya. Isang araw at maaga pa ay narinig ng kanilang kapitbahay na napakalakas ng tahol ng aso ni Betty na nangangahulugan na may nangyayaring komosyon sa loob ng bahay. At hindi nga nagtagal ay may dumating na mga pulis. Ngunit walang ideya ang mga kapitbahay kung bakit may dumating na mga pulis. Noong August 16, 2023 ay na-admit si Betty sa hospital. Siya ay nakaranas ng pananakit ng tiyan at dehydration na ang simptomas ay katulad ng sa food poisoning. Ngunit hindi siya gumaling sa standard treatments na isinagawa sa mga na-food poison. Ang kanyang kondisyon ay nagpatuloy na lumala. Nagkaroon siya ng issue sa puso, tubig sa baga at sa huli ay naging organ failure. At nadiskubre na ang ibang parte ng kanyang colon ay nagkakaroon na ng necrotic dead tissue o nabubulok. Inoperahan si Betty para makuha ang mga nasirang parte ng kanyang colon. Ang malalang kondisyon ni Betty ay nagpapakitang hindi lamang ordinaryong food poisoning ang nangyari sa kanya. At ang tunay na dahilan ay hindi pa nakikita o masasabi ng mga doktor. Kinakailangan pa nila ng matinding pagsusuri at gumawa ng mga test para malaman kung ano ang naging dahilan ng kanyang sakit. Ayon kay Connor, si Betty mayroong HLH o hemophagocytic lymphohistiocytosis. Ang HLH ay isang bihirang autoimmune disease na nagiging sanhi ng pag-atake ng mga white blood cells ng isang tao sa kanilang mga organs. Siya ay sinuri para sa nasabing kondisyon, ngunit ang resulta ay lumabas na walang kasiguraduhan. Walang paliwanag at walang mabisang lunas para sa sakit ni Betty, kaya mas lalong lumala ang kanyang kondisyon at kalaunan ay namatay. Namatay ito sa Mayo Clinic St. Mary's Hospital noong August 20, 2023. Nabigla at sobrang nagulat ang kanyang pamilya at mga kaibigan sa biglaang pagkamatay ni Betty. Malusog at masigla si Betty at makikita yon ng kanyang pamilya at mga katrabaho. Ngunit sa edad na 32 ay sino mag-aakala na bigla ito magkasakit at bawian ng buhay. Sumulat ng obituary ni Betty si Connor at sinabi na ang dahilan ng kanyang pagkamatay ay ang biglaang pagkakaroon nito ng autoimmune at infectious illness. Ayon sa document sa korte ay sinabi niya sa Medical Examiner's Office na natural ang pagkamatay ni Betty at kinakailangan na makremate ito kaagad. Sinubukan din niyang ipakancel ang autopsy at sinabi na ayaw ng kanyang asawa na madissect ang katawan nito.
Marahil ay isa lamang itong normal na pakiramdam o reaksyon ng namatayan ng asawa. Ngunit ang ibang kilos niya nung namatay ang asawa ay masasabing hindi normal para sa isang inosente at nagdadalamhating asawa. Sinagot ni Connor ang email sa kanya ng isang death investigator sa Medical Examiner's Office. Tinanong niya ang investigator kung ang toxicology analysis na isasagawa nila ay mas mabisa at accurate ba kaysa dun sa typical na hospital analysis. Tinanong din niya kung ano pa ang mga test na kailangan nilang isagawa kay Betty. Noong August 16, ang araw na na-hospital si Betty, ay binigyan niya si Connor ng access ng kanyang PHI o Protected Health Information. At ang access na yon ay dapat sana ma-expire noong araw na namatay si Betty. Doon nakita ni Connor ang lahat ng impormasyon tungkol sa kondisyon ni Betty, gaya ng anong treatment ang isinasagawa at mga gamot na pinapainom o kailangang inumin. Halos araw-araw ay binubuksan yun ni Connor at naging interesado siya sa mga impormasyon na meron sa PHI. Sa hindi maipaliwanag na dahilan, ay hindi alam ng mga tao bakit sobra ito naging interesado na malaman kung anong meron sa PHI ni Betty. Ang kanyang mga ikinikilos matapos mamatay ang asawa ay kaduda-duda. At ang mga kakaibang kilos nito isang linggo bago mamatay si Betty ay mas kaduda-duda, kaya yun ang nagbigay ng signal sa mga investigators na baka may kinalaman si Connor sa pagkamatay ng asawa. Nakakuha ng search warrant ang mga detectives para sa mga electronic devices ni Connor at kasama doon ang laptop na prinovide ng University of Kansas kay Connor para sa kanyang trabaho bilang poison control. At bilang poison control officer ay kinakailangan niya mag-research at sumagot sa mga tawag patungkol sa lason. Ang nasabing laptop ay may naka-install na VPN dahil sa confidential ang mga impormasyon at siya lamang ang tanging pwedeng makapag-access ng laptop. Sinuri ng University of Kansas ang search history sa laptop. At sinabi nila na nakita nilang nag-search si Connor ng sodium nitrate. Ang sodium nitrate ay maaaring gamitin para limitahan ang pagdaloy ng oxygen sa katawan. Nag-search din ito ng nagbebenta ng sodium nitrate sa online. Dagdag pa ng university na nag-search din si Connor ng gamot na colchicine para sa gout. Na ayon sa depensa ni Connor ay nag-search siya tungkol sa gamot para sa personal na interes lamang. Pumunta din siya sa website na GoodRx at sinearch ang liquid colchicine. At doon nakita na interesado itong bumili ng gamot at halatang may paggagamitan siya nito. Ang colchicine ay gamot para sa gout. At ang gout ay isang anyo ng arthritis na nagkakaroon ng masakit at pamamaga ng mga joints. At ang sobrang dosage nito ay maaaring humantong sa pagkalason. At ang pagkalason ay may tatlong phases. Ang unang phase ay nangyayari sa loob ng 10 to 24 hours. Ang sintomas ay kahalintulad lamang ng sintomas ng food poisoning, gaya ng pananakit ng tiyan, pagsusuka at pagtatae. Sa pangalawang phase naman ay nangyayari ito sa loob ng 24 hours hanggang 7 days matapos mainom ang gamot.
At sa phase na ito, ang mga organs ng katawan ay paunti-unti nang nasisira. At sa pangatlong phase naman ay nangyayari ito sa pagitan ng 7 to 14 days matapos mainom ang gamot. Kung hindi bumigay o nasira ang mga organs ay maaaring makakaligtas ang biktima. Nung tinest ang sample ng mga taga Minnesota Department of Health ay nakitang may colchicine sa katawan ni Betty. Ni hindi ito na-diagnose na may gout dati o ng HLH. Kaya hindi namatay si Betty dahil sa autoimmune disease. Sa halip ay ang ikinamatay nito ay dahil sa sobrang dosage ng colchicine sa kanyang katawan ayon sa medical examiner. At ang kanyang pagkamatay ay homicide. Noong August 10 at 10 araw bago namatay si Betty ay binisita ito ng kanyang kaibigan. Noong araw na yun ay gumawa ng smoothie si Connor para sa asawa at tinikman yun ng kanyang kaibigan. Ayon sa kaibigan ni Betty ay pangit ang lasa na at hindi ito masarap. Ang nakakapagtaka ay dahil ni hindi ito ni minsang gumawa ng smoothie para sa kanyang asawa. Katunayan ay nagbiro pa ang magkaibigan na gusto siyang lasunin ni Connor. At kahit pabiro lang ang kanyang sinabi, ay hindi talaga ininom ni Betty ang smoothie dahil sa hindi nga masarap. At noong August 14, 2 araw bago ito na hospital ay sumama ang pakiramdam ni Betty. Gabi ng August 15 ay nag-inuman pa si Betty at Connor. Hindi na nakatulog noon si Betty dahil sa sobrang sumakit ang kanyang tiyan. Ang akala niya ay dahil lamang sa alcohol na hinaluan ng smoothie. Isa pa ang kaibigan ni Betty ang nagsabi na mayroong problema sina Connor at Betty. Katunayan ang dalawa ay nag-usap na ang kanilang relasyon ay open at malaya sila maghanap ng ibang partner ngunit sa isang kondisyon. Dapat ay hindi sila maging emotionally attached sa kung sino man ang mapili nila. Ngunit ayon sa kaibigan ni Betty ay nahuhulog na ang loob ni Connor sa bago nitong girlfriend. Kinumpronta siya ni Betty at sinabing mag-divorce na lamang sila kung yun din lang ang nangyayari. 3 araw matapos mamatay ni Betty ay nakita ng isang kaibigan nito na bumisita sa kanilang bahay na nandoon na ang bagong girlfriend ni Connor at inalis na ang mga pictures ni Betty. Ang malaking utang ni Connor at isyu nito sa pera ay maaaring isa din sa mga dahilan kung bakit nagkaroon ng tensyon sa kanilang relasyon. At sinabi din ni Connor sa kanyang kaibigan na may makukuha siyang $500,000 mula sa life insurance ni Betty. Nakita ng mga pulis na isa yon sa mga motibo ni Connor. Nakita din ng mga pulis sa search history niya na nag-search ito ng "Is internet browsing history can be used in court?" Na-track din ng mga pulis ang mga package delivery at mga deleted na data ng Amazon. At nangyari ang mga pag-search na yon noong August 5, 2023, 2 linggo bago namatay si Betty.
Naniniwala ang mga pulis na gusto ni Connor itago ang ginawa nito sa asawa. Ngunit hindi siya naging matagumpay. At noong August 20, 2023 ay inaresto si Connor sa isang traffic stop at kinasuhan ng second-degree murder. At sa karagdagang paghahanap pa ng mga ebidensya sa kanilang bahay ay may nakitang resibo na nag-deposit ito ng $450,000 sa kanyang bangko. Ayon kay Connor ay ginamit niya ang kanyang medical na kaalaman para patayin ang asawa at ginawa niya yon dahil sa pera. Sa ngayon ay kasalukuyang nakakulong si Connor habang inaantay ang petsa ng kanyang paglilitis at maaari lamang makalabas pansamantala kung makapagpiyansa ito ng $2 million. Huwag mag-atubiling ibahagi ang inyong mga saloobin at komento. And please don't forget to like and subscribe my channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa susunod na video. Maraming salamat.